Marami akong napanood, mga kababayan, na mga interview kay Mayor Magalong ng Baguio City. Yung interview ni Ted Failon, ni Christian Esguerra. Tapos, ang laman ng interview is yung tungkol nga po sa AKAP na gustong ipahiwatig ng the total interview, especially by the interviewer, lalo na si Christian Esguerra na isang dilawan, na <clears throat> ang AKAP ay isang korupsyon. At ang AKAP, ang namamahala nito at may promotor nito ay si Martin Romualdez. Ako alam ko naman na itong mga dilawan na ito ay kontrang-kontra ito, anti-Marcos ang mga ito, and of course, anti-Romualdez. Ngayon, ang pinagtataka ko po kasi, sa lahat ng mga mayors sa buong Pilipinas, bakit si Mayor Magalong ang napiling interviewin at parang pinapag-iingay ba or kusang nag-iingay? Alam nyo kasi, may naalala ko na uh, way before na itong si Mayor Magalong ay balak tumakbong Pangulo. So, ang, well, ito ay sariling haka-haka ko, no? Na hindi kaya, hindi kaya kaya nag-iingay itong si Mayor Magalong ay dahil nga balak nitong tumakbo sa twenty twenty-eight. At syempre, ang magandang puntiryahin ay si Martin Romualdez dahil it's very obvious na mukhang si Romualdez ang i-endorso ng administrasyon. At uh, ang pinaka, according to many, especially the D D S group, na ang pinaka-superstar daw na presidentiable sa twenty twenty-eight ay si Sara Duterte. Ngayon, since si Sara ay mayroong mga kinasasangkutang controversies at uh, delikado pa na baka ma-impeach, so parang hindi na masyadong threat itong si Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Ang medyo, ang medyo mayroong uh, star power ngayon dahil sa paglalamlam, panglalamlam ng bituin ni Sara Duterte, ang medyo shining ngayon ay si Martin Romualdez. Kasi nga, medyo tumataas ang kanyang approval rating sa mga surveys. Pero, huwag nating kalimutan na mayroon pang ibang gustong tumakbo na medyo mas, mas merong star power kaysa sa kay Martin Romualdez. Sa totoo lang, sa totoo lang, mas, mas mukhang mananalo pa, mas posible pang manalo si Raffy Tulfo kaysa sa kay Martin Romualdez. Dahil si Martin Romualdez nga, kahit na grabe na ang pagpo-promote na ginagawa ng pinsan na si P B B M, ay parang hindi pa rin siya umaangat ng husto with regards to the to the people's approval. Siyempre, ang mas kilala nga naman kasi ng masang Pilipino ay si Raffy Tulfo. Kaya tipong si Raffy Tulfo ang medyo angat pagdating sa candidacy for presidency. Well, ang totoo niyan, ang sikat lang naman si Raffy Tulfo sa mga masa. Yung mga mahilig manood ng programa ni Raffy Tulfo. Pero sa mga intelihenteng tao, sa mga the educated community, I don't think na mas nakakaunawa kasi yun eh. Mas nakakaintindi kung sino ang mas um, qualified na maging presidente. And between Roma, ah, between Romualdez naman and Raffy Tulfo, mas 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 presidentiable naman po si Romualdez kaysa kay Tulfo. Qualification wise at saka sa uh, background, personal background. Di ba? Mas malinis namang di hamak ang background ni Romualdez. Ngayon lang siya medyo dumudumi dahil dito sa akap na ito, na ito nga po ang ibinabato sa kanya. Pero kung, actually ako hindi naman ako masyadong uh, in favor dito sa akap na to, akap at ayuda. Kasi nagagamit nga sa politika. Medyo tama din naman po yung akusasyon <coughs> dito sa pagpupromote ng AKAP na ito dahil nga ginagamit sa politika. Pero hindi naman po si Romualdez lang mag-isa. Di ba lahat sila eh? Bakit si Romualdez lang ang sisisihin? Eh lahat naman sila. Eh kung hindi ba kung hindi ba bibigyan ni Romualdez ng AKAP ang mga mga kongresista at mga senador? Hindi ba't mag magmamarkulyo ang mga yan? Magtatantrums ang mga yan? O, kaya wag sana ninyong isisisi lahat kay Romualdez. Unang-una, lahat sila gusto niyan. Hindi, lahat naman sila eh. Subukan mo na itigil yan. Halimbawa, kusang loob na itigil ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez yung pagdidistribute ng AKAP, tingnan natin kung hindi yan, ewan ko lang. Di nga ba? Ngayon, sinisisi ng iba dyan si Pangulong B B M dito sa pagpirma, sa pag-approve ng twenty-six billion para sa AKAP. Kung tutuusin, ako naniniwala ako na ayaw ni P B B M niyan. Ayaw ni P B B M niyan. And maybe even Romualdez. Kung sila, mas mayaman ang mga ito. Mayaman, may, may kakayahan itong Romualdez at Marcos. Sino ang mas nangangailangan ng AKAP? Hindi si Bongbong Marcos. Pero bakit niya pinirmahan? Tingnan mo, isipin nga natin, kung sakaling hindi in-approve ni P B B M yung twenty-six billion na para sa AKAP, sino ang magagalit? At sino, sino ang magsasuffer? Hindi ba si P B B M mismo? Babawian nitong mga kongresista na ito at mga senador na ito si P B B M. Especially sa kaso ng kaso ng uh, impeachment ni Sara, yung mga batas na gustong ipatupad ni, ng presidente. I believe na ang presidente natin gusto niya matinong gobyerno, matinong pamamahala, matinong bansa. Pero sino yung nangangailangan ng extra funds? Kaya ako naiinis ako pag isinisisi lahat sa Pangulo. Nakikita natin na gusto ng Pangulong Bongbong Marcos na maging matino <coughs> ang pamahalaan. Ang korupsyon hindi nagsisimula, hindi nag hindi nag ang, hindi si P B B M ang nagpo-promote ng korupsyon sa gobyerno. Di ba?
Hindi niya kailangan magnakaw. Dahil sila ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Baka nakakalimutan ninyo yung, yung uh, wealth for humanity ng kanyang ama. Mas mayaman pa siyang di hamak sa pinakamayamang hari at reyna ng mundo. Kaya hindi nila kailangan magnakaw. Bakit inaproba ni Marcos yung akap? Hindi ba? Para suyuin yung mga yung mga mas nangangailangan. At yun ay yung mga congressmen at mga senador, mga opisyal ng gobyerno na mga re-electionist. Sila ang nangangailangan nitong akap na pundong ito. Not Marcos. Yan ang hindi nyo iniisip. Sinisisi lagi yung presidente. Hindi niya kailangan magnakaw. Hindi niya kailangan magkurap. Because they have all the money they need in the world. Itong mga kurap, itong mga mas nangangailangan ng mga extra funds, alamin ninyo kung sino. Na kung sakaling hindi yan pagbigyan, sino ang babawian? Hindi ba't yung Pangulo? Kung may mga programang gustong ipatupad itong Pangulo na makakabuti, makakabuti sa ating bansa at hindi aapruban nitong mga maghihigante na mga mambabatas na ito, sino ang talo? Hindi si Bongbong Marcos, kundi tayo, tayong mamamayan. Dahil tayo yung target ng mga programa na maaaring harangin nitong mga nagtatampo, mga magtatampo na mga mambabatas kung hindi sila pinagbigyan nung kanilang hinihingi. Kita mo, di ba ang tagal-tagal magsipagpirma? Dahil mayroong hinihintay. Kumbaga, yung Pangulo, naho-hostage. Naho-hostage yung kanyang kamay, yung kanyang kamay na pipirma. Sana yun ang intindihin natin, hindi si Bongbong Marcos ang korap dito. Hindi siya. Hindi siya ang, hindi siya ang nagnanakaw. Hindi niya kailangan magnakaw. Ang dami-dami nilang kayamanan. Sobra-sobra ang kayamanan nila para sa mga sarili na hanggang sa kaapu-apuhan nila.
Ang mga korap dito, yung mga, kailangan pa ba nating isa-isahin kung sino-sino mga to? Sila ang korap. Sila ang nangangailangan ng mga ekstra pondo. Sila yung nangangailangan ng akap. Di ba? Kaya, itong mga mga palibhasa anti-Marcos, walang nakikita na mabuting gawa ng Marcos. Ito, lalo na itong mga dilawan. Walang ibang nakikita. Pag may, may palpak sa gobyerno, isisisi kay Bongbong Marcos. Aralin nyo nga maigi. Sino ba ang may, sino ba ang dapat na sisisihin? Kanino ba galing? Saan nag-ugat? Saan nag-ugat ang problema? Kagaya niyang problema ng Marcos Duterte feud. Sino ba nag-umpisa niyan? Tapos ngayon pinagbibintangan si Marcos. Bumaba na daw sa pwesto dahil nagkakagulo na daw ang mga tao. Sino ang nagkakagulo? Kayo-kayo lang naman ang nagkakagulo, kayong mga anti-Marcos. Kayo ang nanggugulo. Pero kami dito sa side namin, wala namang gulo sa amin. Maayos ang lagay. Para sa amin, maayos. Maayos ang pagpapatakbo ng Pangulo. Kayo lang kasi, dahil ayaw ninyo sa ginagawa ng Pangulo. Dahil meron kayong gustong iupo na akala mo naman magsalita eh, hindi daw marunong maging Pangulo si P B B M. Na akala mo siya marunong maging Pangulo. My goodness, anong klaseng hindi ba ninyo nakikita o na na-analyze kung anong klaseng pamumuno ang mangyayari kapag itong, itong lukaret na puon ninyo ang pumalit diyan sa Malacanang? Isang mamumugot ng tao? Mamumugot ng ulo? Isang kurakot magnanakaw, sinungaling? At may, may sayad sa ulo? Presidente ng impyerno? Yun ang gusto ninyo? My goodness. Kaya pwede ba? Itong mga naninira kay P B B M at kay Martin Romualdez, mag-isip-isip nga kayo. Tingnan mo mo, tingnan nyo. Tingnan nyo rin, lawakan ninyo ang paningin ninyo kung sino ba talaga ang may kailangan sa akap. At bakit pinirmahan? Bakit pinirmahan ni Bongbong Marcos itong tungkol sa akap? Itong twenty-six billion na ito? Di ba malapit na ang eleksyon? Sino ang nangangailangan ng pondo? It's not B B M. Hindi naman re-electionist si Martin Romualdez. Pwede ba?
Hanapin ninyo yung totoong salarin. Huwag lang kayo magpipinpoint ng isa o dalawang tao sa gobyerno. Kaya itong mga naninira na ito, ako sa tingin ko, mayroon diyang naninira sa mga balita na gustong tumakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight kasi may balak ding tumakbo. Sana tingnan, piliin mo naman kung sino ang sisiraan nyo. Sana lahat ng tatakbo, eh, kalkalin ninyo. Imbestiga, i-B I ninyo. Hindi yung isa lang ang pinupuntirya. Palibhasa kasi sobra kasing malinis eh. Pero sa totoo lang mga kabayan, mga kababayan, nangangarap tayo ng isang uh, leader, national leader, na righteous, hindi corrupt, matino. Pero, sana naman wag daanin sa paninira. Just do your job. Do what you have to do in your righteous way. Para makita ng taong bayan na, oh, siya ang dapat. Siya ang malinis, santo, righteous. Ipakita niyo sa amin ang pagka-righteous niyo. Huwag na kayo magkalkal ng mga mali ng iba. Yun lang. Kailangan bang i-expose ninyo yung mga napaghahalata tuloy eh. Napaghahalata, nagapa, napaghahalata na may nai-insecure dyan kasi gusto ring tumakbo. Kaya ang paraan, manira na lang ng magiging, ng magiging kakumpetensya. Huwag ganun. Magpakita ka ng kabutihan. Gumawa ka ng kabutihan. Gawin mo na mahalin ka ng tao. Gawin mo na kailangan ikaw piliin ng tao without even mentioning the shortcomings of your opponents. Ganun dapat. Kasi nagiging, pag siniraan mo ang iyong opponent, nagiging minus point yun sa'yo. Hindi ka na lang manahimik. Alam ng taong bayan na mayroong korupsyon. Hindi mo kaya, hindi mo kailangang ikwento sa amin. Alam naming meron, hindi naman kami tanga. Huwag kang mag, ano, magpakabayani. Nagpapakabayani, nagpapaka, nagpapaka-righteous. Nakakainis tuloy. Kasi akala mo naman eh, super linis. My goodness, nagkaroon ba tayo ng politiko na talagang one hundred one percent na malinis? Meron kaya?
Siguro ko, naging kurap man ng isang politiko, nasa level yun eh. Very minimal, minimum, medium, middle, super. Meron yan, kahit malinggit. Hindi yan totally, completely innocent. Kaya pwede ba, tigilan nyo na nga yung mga paninira ninyo sa mga gustong tumakbo. Mga gustong tumakbo bilang Pangulo. Mind your own fucking business. Okay? Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Mahalin po na natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.